So ayun mga KaTakeCare, uh, mabilisan lang to. Uh, dadaanan natin sila Ate Laila. Uh, saglit lang, parang fast forward, fast forward lang yung gagawin natin. So nandito tayo ngayon sa may uh, gilid ng highway. <laughs> Shout out kay <laughs> uh, ano nang pangalan ni Kuya? Nakalimutan ko na. <laughs> Silvano. Si Kuya Silvano, basta nakalimutan ko na. Si Kuya Mar pala, si Kuya Mar. Let's go. Dumamam ngay. So, nandito si Kwan, si Ikang. Good morning, good morning. Mabita lang. Gawin daw. Agawin ako patang kastay kon. Ngadi. So ito po yung Kwan, ito po yung shop ni ni Bok Renzel. Napakaganda. No, good morning lang. <laughs> Eh, shout out kay Kuya Reche. Si Kwan, si Ikang. Taba Ching Ching na, Taba Ching Ching. At si Ante.
Pinakamaganda sa sculpture ay ang ang init ng kamay na mapupunta sa
<laughs> Dahil kumusta nga, nang bagkan. Ay, san? Oh, good morning kay Ante Kwan, Ante Norma. Uh, ano pigsabi ni Ante? Ah, pagbita lang, takwa, alas dose mo lagawid.
Abay, akala ko sumapal.
Di ka naman tagsapa, tumatawag ak ni Shilda, ni Shildang, ta iprank ko kumain ka, di naman sungsung bata, nagawid ako. <laughs> Ay, wan, di number mo. Nakaw, napanak pa ka na Jason. Unang, sige nang, sige ante. Hmm, sige Shildang ah. Ag baka next week, sumaro ating mo lang September mo back ulit. I-greet mo ni Kwan, ni Manong mo manjayon. Dinagas ko di ka manjay. Niya ba kanya na nga, niya ba kanya na.
Uwi ka na, wala kami ulam.
<laughs> Amo nan. Nang Reche, panakpay. Let's go. Naon, ingat kayo ah. Sige. So nandito na tayo sa compound ni Bob. Okay. So, eh babatiin lang natin si Bok G, Bok Makmak. Eh Bok, kumusta nga di biyahe oh? Ito si Bok Jason, ay nga di tama na ayusan. So titignan natin yung damage niya. Wow, ang ganda oh. <laughs> Adi ko ching, adi ko chem. So ito yung ito yung Mazda ni Bok Jason oh. So Yun oh, bigla automatic oh, hinawakan ko lang, umilaw siya agad oh. Ayan, uh, mainit talaga yung kamay ko mga ka-take care ah. <laughs> So ito mga ka-take care, bibigyan ko kayo ng tip kung paano mag-drive. Pag hinawakan nyo ito, siguraduhin yung matigas. Tapos magbubusina ka lang. O, tapos na, yun lang. <laughs> So, salamat kay napakaganda ng loob mga ka-take care oh. Shout out sa Take Care Boys, uh, Green Team. Bok, thank you ah.
Green Lantern.
Mm. Sige Bok, parang pa.
Sige Bok, ingat.
So yun mga ka-take care, na nakausap na natin yung mga ka-take care natin dito. Pupunta na tayo sa kwan, sa bayan. Let's go. Daanan natin saglit si Kwan, si Brad Vanessa, para batiin natin. Opo, yaw. Ni ba mo ngay?
Talo ko ma.
Ay, rimar, rimar. So, binabati ko nga magandang morning si Bayaw. Kumusta lang kanyanan niya? Ay, <laughs> oh, Pugaro. Nga, Brad. Andito si Brad Vanessa, nice nating batiin dahil fast, fast forward video lang ito mga ka-take care. <laughs> Ah, naka-off. Naka-off. Naka-idot. Ag, ag recharge lang. Ag recharge lang. <laughs> Naka-off so na. <laughs> Joke lang. Ay, kumusta nga eh? <laughs> Ay, kumusta? Binabati natin ng magandang morning si uh, Brad Vanessa, tsaka si Mister Nyan na ni Biao Taten. Rico, si Beo Rico at si Sir, nandito si Sir nagpapagawa. Uh, so yung mga gusto pang magpagawa ng uh, upholstery, mga tricycle, mga owner, mga, kahit anong klaseng sasakyan, barko, eroplano, pwede. Pwede po dito, ah? Ah, ito, ito po. So napakaganda pa yung mga ginagawa nila mga ka-take care. Ito napakaganda oh. Ayan. So ipapakita ko po sa inyo yung harap ng uh, pwesto ni Brad Vanessa. Ito po yung kanyang shop. Uh, V V General Upholstery, matatagpuan po sa Pugaro, Balungao, Pangasinan. Ayun pa yung mga services nila. Brad, nakon! Apagbita lang! Baya, panak tayo. Apagbita lang. Gaya damo lang damagamin. Sige, ingat kayo kanayon ha. Well, well, sige. Okay, let's go. Saglit lang tayo. Kay Kuya Bads na tayo. Sana may space pa mga take care, no? Nandito na tayo sa may mismong tapat ng Balungao, Pangasinan, Balungao Public Market. At uh, bibili tayo pala saglit ng uh, sige, mamaya na lang. Habulin natin si Kuya Bads. Sana maabutan natin si Master Bacho mga ka-take care, no?
Okay, nandito na tayo sa may Sitio Asulan, uh, Poblacion, Balungao, Pangasinan. At sana hindi pa nakakaalis si Master Bacho. Okay. So hindi niya alam na bumaba tayo mga KaTakeCare. Ayan, so may van dito. Morning, Apong. Di manong bads nga Apong? Dataw nag. Dataw nag. Dataw Apong. Nagro-roll pa ba yung video natin? So hindi niya alam na bumaba tayo eh. Ayan, may space pa. Ayan natin. Ni manong bads ngay. Ay, ad, iji banda, iji banda yan na ading. Ay, prangko mo, ay ba ni Franco? I Franco isuna. So hindi alam ni Kuya Bads na nandito ako mga KaTakeCare, no? Kachat ko lang siya kanina, akala niya nasa Baguio ako. Ayan, so paprank natin. Ito nag. Awan. Ay na. Ay, digdigos. Ay, di. <laughs> Ayan, si Master Bong, macho macho, yun. <laughs> Yeah. Di ka naman nung biglaan. Nagpirma kami ta munisipyo. <laughs> Una, orang ka Jinong. <laughs> Yeah. <laughs> So ayun, naabutan natin si Kwan, si Master Boom. Uh, thanks God. At uh, si Ading, ay Ading, ayun niya nakin mo kayam? Matt. Ayun, shout out kay Ading Matt. Ayun, salamat sa pagbubukas ng gate. Thank you, thank you. <laughs> Yun, so thanks God naabutan natin si Master Boom. So hihintayin na lang natin siya dito. Uh, dahil babiyahe siya ngayon papuntang San Nicolas.